So, ayan. Ah, aahon na tayo ng thirty gradient mga idol. Yan, in-, pinapangunahan na ni Boy Tupak. Yan. So, ito, simula na nga. Tingnan natin kung nganganga tayo. Yan. So, tumatakbo kami dito ah, thirty kilometers per hour. <laughs> Yawa. <laughs> Ayan. So, medyo mahirap yung ahon sa amin dito mga idol. Yan. So, minimaintain niya yung, ah, fifteen. fifteen kilometers. Yan, nakikita ko sa hangin. Yan. Naka-invisible yung speedometer namin mga idol. Yan, kinakargahan pa ni Boy Tupak. Yan. fourteen. Yan, bumababa na yung gradient niya mga idol. Yan. Takbuhan niya. Yan. So, naka... Masakit daw. Masakit na daw yung ulo niya. <laughs> So, kunting ahon lang to mga idol, pero nasa thirty. thirty gradient ba? Ha? Medyo nakakapagod na rin. Nakakapagod maghabol sa mga mabibilis. Yan. So, kumikimbot-kimbot na. Yan, gumigiwang-giwang. Yan, nasa twelve na lang yung takbo namin mga idol. Tingnan natin. Yan, bumibilis na, gumanganga na. Kaya mo yan, pre. Never give up. Kasi lagi na lang siya mga idol nagsisimula pag nagbabike. Mababike isang araw, susundan ng isang linggo. Yan, siyempre parang pabalik-balik lang.
So ayan, palusong na naman tayo.
Palusong. Masarap kasi magbike mga idol pag palusong eh. Ayan. Masyadong magalaw. Yan, habulin natin. Baka tayo mapag-iwanan mga idol. So ayan, at Aroroy na tayo mga idol. Ayan. So, ay! Ah! So ayan. Malapit na kami sa munisipyo ng Aroroy mga idol. Ayan. So hindi pa rin tayo tumitigil pag-video. Ang kulit, no? Yan, Hello Oro Radyo. <laughs> Oh, ha? Lampas ako ha? Ha? <laughs> Ha? Lampas? Ha? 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 Balino?
So ayan mga katupak, A R S Jewelries, ayan.